Mga ka-sports, isa siya sa pinakatanyag at pinakagalang na coaches sa kasaysayan ng Philippine basketball. Mula sa Amerika, naglakbay patungong New Zealand, nagtagumpay sa world stage at ngayon ay itinuturing na haligi ng Ateneo at inspirasyon ng Gilas program. Kilalanin natin ang buhay, mga tagumpay at kasalukuyang estado ni Coach Tab Baldwin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Thomas Anthony Tab Baldwin ay ipinanganak noong 1958 sa Jacksonville, Florida, USA. Nag-aral siya sa University of Notre Dame at kumuha ng business degree. Mahilig na siya sa basketball mula pagkabata at nagsimula siyang mag-coach sa US bago tuluyang lumipat sa New Zealand noong 1988. Sa New Zealand, naging head coach siya ng Otago Nuggets at kalaunan ay nakilala bilang isa sa pinakamahusay na coaches sa bansa. Siya ang nagdala sa Tall Blacks, ang New Zealand national team. At sa ikaapat na pwesto sa 2002 FIBA World Championship, isang napakalaking upset laban sa mga powerhouse teams. Naging Coach of the Year siya sa New Zealand NBL ng 4 na beses at nakuha ng parangal bilang Halberg Coach of the Year noong 2001 at 2002. Bukod pa dito mga ka-sports, nag-coach din siya sa national teams ng Lebanon at Jordan. Pati na rin mga ka-sports sa ilang pro clubs kagaya ng Turkey, Greece, Romania at China. Noong 2014, dumating si Baldwin sa Pilipinas bilang consultant ng TNT sa PBA. Mabilis siyang nakilala dahil sa kanyang basketball IQ at kakaibang sistema ng disiplina at fundamentals. December 2014, siya ang hinirang bilang head coach ng Gilas Pilipinas, epektibo January 2015. Sa ilalim niya nagpatuloy ang laban ng Gilas sa international stage at nakita ng fans ang kakaibang approach sa laro. Napaka-organized, disiplina at may emphasis sa team play. Kasabay ng taon ng ating binanggit, kasabay din ang kanyang tungkulin sa ating national team na Gilas. Itinalaga din siya bilang head coach ng Ateneo Blue Eagles at dito nagsimula ang panibagong dynasty sa UAAP. Sa ilalim ni Coach Tab, muling bumalik sa rurok ng tagumpay ang Ateneo. Nanalo ng sunod-sunod na championships mula 2017 hanggang 2019. Muling naging kampiyon noong 2022 at patuloy na isa sa mga pinakarespetadong programa sa collegiate basketball. Mga ka-sports, ilan sa mga parangal niya kasama ang Ateneo: UAAP Championships 2017, 2018, 2019, 2022. Naging UAAP Coach of the Year din siya noong 2019 at 2022. Naging PCCL Champions noong 2018 at 2019. Filoil Cup Champion noong taong 2018.
At mga ka-sports, nakuha rin niya ang PBA D-League Champion noong taong 2019 as Aspirants Cup at Asian Basket Champion noong taong 2023. At ngayong 2025, umabot na sa mahigit na 100 panalo sa UAAP si Baldwin, isang milestone na nagpapatunay ng kanyang konsistensiya at galing bilang coach. Bilang sa panalo nakatuon si Coach Tab. Para sa kanya, ang tunay na panalo ay paghubog ng mga manlalaro hindi lang bilang atleta, kundi bilang mabubuting tao. Napakadaming coaches ang nagsasabing tumaas ang antas ng UAAP dahil kay Coach Baldwin. Ang kanyang sistema ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga teams at coaches na mag-improve at sumabay sa standard ng kanyang itinakda. At ngayon, nanatili siyang head coach ng Ateneo Blue Eagles at pinuno ng Gilas Youth Program. Nakapirma siya ng extension para manatili sa Ateneo hanggang UAAP Season 91. At mga ka-sports, patuloy siyang gumagabay sa bagong henerasyon ng mga basketball players. Mga atleta na posibleng magiging future Gilas stars ng ating bansa. Mula sa Amerika, naging alamat sa New Zealand at ngayon ay haligi ng Philippine basketball. Si Coach Tab Baldwin ay hindi lang nagbigay ng championship, kundi nag-angat din ng antas ng laro at disiplina sa ating bansa. Ikaw, anong tingin mo ang pinakamalaking kontribusyon ni Coach Tab Baldwin sa Philippine basketball? I-comment mo po sa ibaba at huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pahit ng notification bell para updated ka po mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.